Yan mga kamatik, may susubukan ako dito mga kamatik. Itong dibuntot. Itong dibuntot mga kamatik na babad sa baha. Ayan, dahil sa kawayan niya ay matibay, susubukan natin kung aangat pa to. Hindi ko na nalinisan mga kamatik. Yan, ang kawayan ko niyan mga kamatik, yung kawayan na matinik, matibay yung kahit mababad sa baha mga kamatik, hindi siya lalambot agad. Ngayon susubukan natin kung ito'y lilipad mga kamatik. Yan, gaya na sinabi ko, pagka malakas yung hangin mga kamatik, sasabayan lang, sabay hatak, tataas din yan. Yan, hintay lang natin. Titignan natin mga kamatik kung aangat pa to kahit na nababad sa baha. Itong dibuntot natin mga kamatik. Tawag dito dibuntot. Ayan mga kamatik. Hindi ko na nilinisan. Ay, hihintayin ko lang mga kamatik yung malakas na hangin para sabay-sabay na mga kamatik. Hatak. Pagka nilipad, hatakin mo lang para tumaas agad. Medyo, ayan. Maganda panahon mga kamatik. At ng, ayan, may lumipad ng isa. Yung isa mga kamatik, bagong gawa lang yan. Ayan mga kamatik, susubukan na natin. Ito na. Sasabay na natin sa hangin na malakas mga kamatik. Ayan na, one. Ayan mga kamatik, ganun lang magpalipad. Sasabay mo lang sa malakas na hangin, sasabay larga. Yun mga kamatik, kahit papano umangat pa siya. Kahit na nababad na sa baha. Mga kamatik, ganun katibay yung ating ano, sumabit pa sa ulo mga kamatik. Yun. Yun mga kamatik, ganun lang, larga. Larga. Hila. Larga uli. Hila uli mga kamatik. Ayan, tumaas na siya. Larga. Hila. Ayan mga kamatik, tumaas na yung ating dibuntot mga kamatik. Isusumo lang natin para makita niyo mga kamatik yung ating nabaha na na dibuntot.
Yun mga kamatik, matibay yung kanyang kawayan. Kahit malakas na hangin, lumalaban, hindi siya napuputol kahit na nababad siya sa baha mga kamatik. Ayan mga kamatik, nababad sa baha yan. Hindi pa rin siya nasira mga kamatik. Nadumihan lang siya mga kamatik. Hindi pa rin lum- lumambot yung kanyang kawayan. Yung mga kamatik, nalipad pa. Yung mga kamatik, sinubukan lang na natin na itong sarenggola kahit na nababad sa baha, nakaraan mga kamatik, hanggang ngayon, nalipad pa rin mga kamatik, hindi siya lumambot yung kanyang kawayan dahil ang kanyang kawayan mga kamatik ay kumukuha ko ng kawayan na matinik na matibay yun mga kamatik. Kahit ibabad sa baha, sa tubig mga kamatik, hindi siya lalambot. Yun, mga kamatik, maganda palipad niya kahit na nakababad siya sa baha nung nakaraan buwan mga kamatik. Pwedeng pwede pang lumipad. Yun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung nabaha nating sarenggola na dibuntot. Kala ko hindi na lilipad dahil sa puro putik na siya. Pero ito ngayon mga kamatik, lumilipad siya. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat mga kamatik sa panonood.